Bukas ay maaayos mo na ang matagal mo nang iniiwasan. Hindi dahil kusa na itong naayos, kundi dahil haharapin mo na ito. Makikinig sa iyo ang tao. Alam niya na ang pagtakas ay hindi na ubra. Alam niya na matagal nang nakabinbin ang usapang ito. Walang magiging alitan. Magkakaroon ng katotohanan. Sasabihin mo kung ano ang kailangang sabihin. Walang paligoy-ligoy. Makikinig ka sa kailangang pakinggan. Hindi nagtatanggol. Hindi mawawala ang mga sama ng loob pero magkakaroon ng saysay. Gagaan ang bigat. Magiging simula ito ng bagong uri ng relasyon. Mas magaan. Mas malinis. Mas tapat. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng tamang salita. Ang mahalaga ay nandyan ka ng tunay. Bukas, lahat magbabago. Dahil titigil na kayong dalawa sa pagpapanggap na okay ang lahat. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng husto. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang naramdaman mo. Sasabihin mo lang. Walang takot na magmukhang mahina, walang pagmamadali na magmukhang tama. Alam ng nasa kabilang panig. Maaaring hindi niya alam ang lahat pero nararamdaman niya. Dinala niya rin ang parehong katahimikan, mga parehong pagdududa, ang parehong kagustuhan na ayusin ito, hindi lang niya alam kung paano. Kaya mahalaga ang usapang ito. Dahil lilinisin nito ang daanang nagkasalimuot sa pride, mga hindi pagkakaintindihan at mga sama ng loob na hindi nasabi. Makakarinig ka ng mga bagay na hindi mo inaasahan. Magkakaroon ng sakit. Pero magkakaroon din ng pagkilala. At kapag kinikilala ng isang tao ang naramdaman mo, may kalma sa loob na mararamdaman. Hindi mo kailangang ibalik ang panahon. Hindi mo kailangang ulitin ang mga hakbang. Kailangan mo lamang tumingin sa mukha ng taong nariyan sa lahat ng ito, at aminin na hindi nagtagumpay ang katahimikan. Maaalala mo ang mga moment na nasaktan. Kailangan mong pag-usapan ang ilan dito. Pero mararamdaman mo na hindi na ito kasing sakit tulad ng dati. Dahil ngayon, naiba na sa dati, may sigla. Pareho kayo. Hindi mo pinapasok ito ng mag-isa. Magkakaroon ng kawalan ng katiyakan. Isang maliit na takot na baka may masabing magkamali at masira ang muling binubuong samahan. Pero ang takot na iyon ay nagpapakita rin na mahalaga pa rin sa'yo. Na may halaga pa rin dito. Nasulit pa rin ang subukan. Hindi magiging madali mula sa simula hanggang sa wakas. Ngunit magiging totoo ito. At lahat ng totoo, kahit na mahirap, ay nagbabanat ng balat. Mapapansin mo, sa gitna ng usapan, na ang kabilang panig ay matagal na rin hinihintay ito. Gustong gawin, ngunit hindi alam kung paano magsimula. Hinihintay na ikaw ang gumawa ng hakbang. At ngayon, ikaw na ang gumagawa nito. Magkakaroon ng sandali ng katahimikan. Marahil pagkatapos ng isang pahayag na tumama ng malalim. Marahil pagkatapos ng isang alaalang masakit.
Huwag takasan ang katahimikan na yon. Ito ang pagitan ng nakaraan at ng simula ng bago. Mapapansin mong may nagbabago sa loob. Makakaramdam ka ng kaginhawahan na hindi galing sa labas. Hindi galing sa sinabi ng iba. Galing ito sa iyo, sa pag-unawa na hindi mo kailangang pasanin ito mag-isa. Hihinga ka ng kaiba. Dahil ang nakatali ngayon ay lumalabas. Dahil ang naiipit ngayon ay may boses. Dahil ang walang kasagutan ngayon ay maaaring harapin. Lalabas ka sa pag-uusap na ito na may mga bakas. Ngunit mga bakas na nagpapakita na ikaw ay nagkaroon ng tapang. Hindi agad maglalaho ang mga sugat kinabukasan. Ngunit titigil sila sa paglaki kapag nakatanggap ng pag-aalaga. At bukas, ang pag-uusap na ito ay ang pag-aalagang kinakailangan. Hindi mo kailangan ng perpektong pagtatapos. Kailangan mo lamang ng isang katotohanang sinabi ng walang kalasag. Ng isang tagpong walang maskara. Kahit na hindi sabihin ng iba ang lahat ng gusto mong marinig. Kahit na may kalituhan pa rin. Kahit na walang paghingi ng tawad ni mga pangako. Ang mahalaga ay ikaw ay naroroon ng buo. At iyon ang magbabago ng lahat. Makikita mo na marami sa mga tila imposibleng maresolba ay naghihintay lamang ng pagkakataong ito. Naghihintay na may magsabi, tigilan na natin ang pag-aaktong ayos lang lahat. At ikaw ang naging taong iyon. Pagkatapos nito, may magbabago sa iyo. Hindi ito makikita. Hindi ito agarang mangyayari. Ngunit ito ay magiging totoo. Dahil matapos mong ilatag ang iyong buong sarili sa harap ng iba, nang walang itinatago, nang walang pagsubok na talunin ang argumento, nang walang paghahabol na kontrolin, hindi ka na babalik sa dati. Lalago ka sa loob. At mapapansin ito ng nasa harap mo. Magkakaroon ng oras na ang lahat ay magiging tahimik muli. Ngunit ito ay magiging ibang katahimikan. Hindi ang katahimikang nagtatago, kundi ang nakakaunawa. Hindi ang umiiwas, kundi ang nagmamalasakit. Baka sabihin ng isa, hindi ko alam na ganyan ang nararamdaman mo. At ang pangungusap na ito, napakasimple, ay magpapaluha sa iyo sa loob. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil makikita mo ang iyong sarili doon, nakita, sa wakas, kung ano ka talaga. Hindi ayon sa kanilang pagpapakahulugan. Hindi ayon sa sinabi nilang ikaw ay. Kundi ayon sa nararamdaman mo at walang nakapansin. Ang totoo, kayong dalawa ay nagdala ng bigat na ito ng magkasama. Kahit hindi nag-uusap, kahit magkahiwalay, kahit umiiwas. Bawat isa sa kanyang paraan ay sinikap harapin. Sinikap kalimutan. Sinikap magpatuloy. Ngunit may mga bagay na hindi maililibing. May mga sugat na mapagagaling lamang sa pamamagitan ng presensya, ng pakikinig, ng tingin na hindi umiwas. Maaalala mo ang lahat ng pinanghawakan mo ng matagal. Kung ilang beses mong nais magsalita, ngunit walang lugar. Kung ilang beses mong isinadula ang mga pag-uusap sa isipan. At ngayon, sa wakas, nangyayari na. Iba na ngayon dahil tila simple. Isang pag-uusap.
Ganun lang. Ngunit hindi ganun lang. Ito'y isang pagkakataon. Ito'y ang tanging pagkakataon na gawing pag-unawa ang sakit. Na gawing simula ang katapusan. Ang kabilang panig ay magpapababa ng bantay din, hindi ito agad-agad, ngunit mapapansin mo. Sa isang pangungusap na nasabi ng may kalmado. Sa isang paghingi ng tawad na walang palusot. Sa isang maliit na kilos. Makikita mo yon. Mararamdaman mo. At doon, sa gitna ng pag-uusap, mauunawaan mong ito ay kinakailangan. Na hindi na maaaring magpanggap na lilipas ang lahat sa paglipas ng panahon. Dahil hindi naayos ng oras ang ating binabalewala. Ang oras ay nilalayo lang hanggang maging sobrang layo. Ngunit bukas, mababawasan mo ang distansya. Hindi upang bumalik sa dati, kundi upang lumikha ng bagong lugar. Kung saan may katotohanan. Kung saan hindi na kailangang lunukin ang mga bagay. Hindi ka lalabas sa pag-uusap na ito na may lahat ng sagot. Ngunit lalabas ka ng magaan. Sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, magkakaroon ng isang tensyon sa hangin. Kahit pagkatapos sabihin ang lahat, kahit pagkatapos makinig. Dahil may natural na takot na bumalik ang lahat sa dati. Na matapos ang usapan, at bawat isa ay bumalik sa kanilang kinalalagyan na may parehong distansya gaya ng dati. Ngunit ang takot na ito ay umiiral lamang dahil ngayon ay nagmamalasakit ka sa kung ano ang mangyayari mula ngayon. Dahil ngayon, ang anumang mangyayari pagkatapos ng usapang ito ay magkakaroon ng isang bagong bigat, ang kamalayan. Malalaman mo na nagsalita ka. Na hinarap mo. Na hindi ka tumakbo. At binabago nito ang iyong paraan ng pagdalo roon. Kung ano ang gagawin ng isa patungkol dito, hindi mo kontrolado. Ngunit malalaman mo na ginawa mo ang kailangan. At iyon ay nagpapalaya. Baka ang isa pa ay umiyak. Baka manahimik. Baka sabihin na hindi niya alam kung paano magpatuloy. O baka sabihin na may nanginginig na tinig na nais niyang subukan. Hindi upang magpanggap na walang nangyari. Ngunit upang bumuo mula sa nasira. Mapapansin mo na wala sa inyong dalawa ang may lahat ng sagot. Na maraming bagay ang maling naintindihan. Na may sakit sa magkabilang panig. At na, sa katunayan, ang katahimikan ay nagdulot ng higit pang pinsala kaysa sa anumang salita na sinabi sa init ng isang sandali. Magiging kakaiba ang maalala ang oras na nasayang sa pag-iwas dito. Magkakaroon ng galit pati sa pagdadala ng lahat ng mag-isa. Sa pagtanggap ng mga mumo, mga ingay, mga distansya. Sa pagpapanggap na ayos lang lahat ng sa loob ay sumisigaw na hindi ito totoo. Ngunit ang galit na iyon ay lilipas din, magiging ginhawa. Dahil ngayon, ang lahat ng nakulong ay wala na sa loob. Mararamdaman mo ang mas magaan na katawan. Ang mas relax na mukha. Matutulog ka ng iba. Hindi dahil sa isa pa. Ngunit dahil naging tapat ka sa iyong sarili.
At kapag pinapakinggan natin ang ating sarili hanggang dulo, hindi mahalaga kung naintindihan ng iba ang lahat, ang kapayapaan ay hindi na umaasa sa kanya. Hindi mo na kailangang ipagtanggol ang iyong sarili pagkatapos nito. Walang kailangan ipaalala pa ang lahat ng sinabi. Walang kailangang kumbinsihin ang sinuman sa naramdaman mo. Dahil sinabi mo na. Tapos na. Malinaw na. Bukas ay magiging isang marka. Hindi dahil sa mangyayari sa paligid. Ngunit dahil sa mangyayari sa loob. Isang bagong espasyo ang magbubukas. At mula roon, ikaw ang magdedesisyon kung ano ang papasok at kung ano na ang hindi na papapasukin. Kasi pagkatapos mong ipakita na buo ka, imposible nang bumalik at tanggapin ang mga bagay na dati kang iniiwan ng kulang. Pagkatapos nito, sisimulan mong tingnan ang istoryang ito sa ibang pananaw. Hindi bilang isang serye ng mga pagkakamali at pagkukulang, kundi bilang isang bagay na kailangang mangyari ng ganoon para makarating sa puntong ito. Maiintindihan mo na hindi lahat ng nagdulot ng sakit ay kasamaan. Na hindi lahat ng pagkukulang ay kapabayaan. May mga bagay na hindi alam ng isa kung paano haharapin. May mga bagay na ni ikaw ay hindi alam. At ngayon, alam nyo na pareho. Dahil napag-usapan. Dahil naipalabas. Dahil walang tumakas. At sapat na ito para baguhin kung ano man ang susunod. Hindi mo na tatapakan ang parehong lupa katulad ng dati. Maglalakad ka ng iba na. Igagalang mo ang iyong mga hangganan ng mas matibay. Ititigil mo ang pananahimik para lamang mapanatili ang magaan na pakiramdam. Mapapansin mo na ang tunay na gaan ay umiiral lamang kung may katotohanan. Ang usapang ito ay hindi tungkol sa pagsasaayos muli ng ugnayan sa kahit anong halaga. Ito ay tungkol sa pagtigil sa pagpapanggap na may ugnayan kung ang totoo ay mayroon lamang nakagawian. At kung pagkatapos ng lahat ng ito, pareho pang may kagustuhan, maganda. Kayo ay muling magtatayo gamit ang bagong mga pundasyon. Kung wala na, ayos lang din sa wakas, lumabas kang buo. Sa wakas, lumabas kang may kapayapaan. At ang kapayapaan ay hindi tungkol sa masayang wakas. Ito ay tungkol sa kamalayan. Sa kaalaman na hindi mo muling pinagtaksilan ang iyong sarili. Magkakaroon ng mga alaala pagkatapos. Magbabalik ang mga lumang pangungusap. Mga sitwasyong nananatiling nakakainis. Pero ang pagkakaiba ay ngayon ay alam mong hindi ka na nag-iisa sa mga yon. Nabanggit mo na. Ipinahayag mo na ang sarili. At iyon, sa sarili nito, ay nagbabago ng halaga ng mga alaalang iyon. Titigil ka na sa paglikha ng mga eksena sa isip dahil ngayon ay naganap na ang tunay na eksena. Sa paraang posible. Sa paraang inyong kinaya. Huwag mong pagandahin ang sandaling ito. Huwag maghanap ng perpeksyon o eksaktong reaksyon. Pinapatay ng inaasahan ang katotohanan. Ang katotohanan ay hilaw, minsan magulo, halos palaging hindi kumpleto, pero palaging sapat. Hindi ka lalabas mula sa usapang ito na nalutas ang lahat.
Pero lalabas ka na may mas mahalagang bagay, kalinawan. At ang kalinawan ang unang hakbang patungo sa kalayaan. Baka ang kabila'y magsabi ng si patawad ng walang emosyon. O baka naman walang sabihin. Baka sa tingin lang ipakita ang pagsisisi. O baka hindi ngayon. At kahit ganoon pa man, sulit ito. Dahil nagawa mo ang iyong bahagi. Maaalala mo kung kailan ka huminga ng malalim bago magsimula. Maaalala mo ang bigat sa iyong dibdib. Ang takot na magsalita at hindi marinig. Ngunit higit sa lahat, maaalala mo ang tapang na magpatuloy pa rin. Ang tapang na ito ay mananatili sa iyo. Magiging sandali ng pagbabago sa iyong alaala. Dahil ang buhay ay nahahati bago at pagkatapos ng mga ganitong sandali. Bago, ang bigat, ang pag-aalinlangan, ang katahimikan. Pagkatapos, ang gaan, ang katatagan, ang katotohanang isiniwalat. Mapapansin mong hindi mo na kailangan pang panatilihin ang mga usapang bitin. Na ayaw mo nang panatilihin ang mga ugnayang napapanatili lamang sa takot. Na ngayon ay nauunawaan mo na kung ano ang kailangan mo at kung ano ang hindi mo na tinatanggap. Maaaring sorpresahin ka ng kabila. Maaaring gustuhin niyang magbukas ng higit pa sa inaasahan mo. Maaaring sabihin niya ang mga bagay na itinatago niya ng buwan. O maaaring makinig siya ng tahimik, hindi alam kung ano ang sasabihin. Hindi mahalaga. Ang pinakamahalaga ay nangyari na, tumigil ka na sa pagtatago. Titigil ka na sa pagsisi sa sarili mo. Maiintindihan mong hindi laging ikaw ang may kasalanan, kundi kakulangan ng kaliwanagan, kakulangan ng espasyo, takot. Ngayon, sa lahat ng nasabi, wala nang lugar para sa pagsabotahe sa sarili. Kasama nito, darating ang pagkamulat. Hindi ang pagkamulat na dala ng panahon, kundi yung dumarating kapag pinipili natin ang sarili natin, kahit na may panganib. Kahit na may takot. Kahit na maaaring hindi maintindihan ng kabila. Mapapansin mong ang mga pinakamakatotohanang ugnayan ay nananatili hindi dahil perpekto sila. Nananatili dahil mayroong nagkukusang umupo at magsalita, kahit hindi komportable. Magkakaroon ng sandali, sa kalagitnaan, na gugustuhin mo nang itigil. Tuyong lalamunan. Pusong kumakabog. Natatalo ng takot ang susunod na sasabihin. Ngunit magpapatuloy ka. Dahil hindi ka na maaaring umatras. Napakatagal mo nang pinasan ang buhol na ito. Ngayon, unti-unti na itong nagiging maluwag. Hindi ito magiging maganda. Hindi ito magiging magaan. Magiging totoo. At sapat na ang tunay. Pagkatapos nito, maaari kang maglakad sa kahit anong direksyon. Maaari kang muling bumuo. Maaari kang lumayo ng may dignidad.
Maaari kang magsimula ulit ng mas may katotohanan. Pero anuman ang mangyari, hindi ka na nakakulong sa mga bagay na hindi nasabi. Ito ang pagkakaiba. Ito ang kaluwagan. Ito ang kalayaan. Titignan mo ang sarili mo sa salamin ng iba. Nang mas matatag. Nang mas may respeto sa kung sino ka na ngayon. Dahil ngayon alam mo na, hindi mahalaga kung ano ang mangyari pagkatapos, hindi mo ipinagkanulo ang sarili mo. Babangon ka kinabukasan ng may ibang tindig. Wala na ang bigat sa dibdib. Wala na ang mga mental na ensayo sa kung ano ang dapat mong nasabi. Dahil nasabi mo. Dahil hinarap mo. Dahil nilutas mo ang matagal nang nakatengga. Hindi kailangan ng pagkakasundo. Hindi kailangang may masayang pagtatapos. Ang mahalaga ay lumabas kang buo. Nasabi mo ang kailangang masabi. Ginawa mo ang kailangang magawa. Wala na ang bigat sa iyong likod. Wala na ang duda sa iyong isipan. Magpapatuloy ang kwento, pero ngayon mas totoo, mas may respeto, mas malinaw. Ang usapan na ito ay hindi lamang sa iba. Ito rin ay para sa iyo. Ikaw ito na nakikinig, nirerespeto ang sarili, at binibigyan ng boses. At ito ay nagbabago ng lahat. Hindi ka na yung taong bumabalewala. Hindi na ikaw ang nagpapaubaya para lamang mapanatili ang itsura. Ngayon ikaw ang nagsasalita. Ikaw ang humaharap. Ikaw ang nagpoposisyon. Kahit may takot. Kahit may panganib. Ang nagpapabago ng direksyon ng mga bagay ay hindi ang katiyakan, kundi ang presensya. Ito ay kapag inilahad mo ang iyong sarili, kahit hindi mo alam kung paano tatanggapin ng iba. Ito ay kapag tinigilan mo ang paghihintay sa perpektong sandali, at ipinasya mo na ang sandali ay ngayon na. At kung hindi ito maintindihan ng iba, kung hindi sila tumugon ayon sa iyong inaasahan, sulit pa rin. Sulit dahil tinigilan mo ang pagtatago. Sulit dahil hindi ka nabihag ng katahimikan. Wala kang kontrol sa tugon nila. Pero may kontrol ka sa kung ano ang pinipili mong huwag nang palampasin. At ngayon, pinili mong magsalita. Bukas ay isang marka. At kung hindi mo pa ito naranasan, handa ka na. Ang tamang sandali ay ang sandaling pinili mong huwag nang tumakas. Masasaktan ka ba? Maaaring. Malilito ka ba? Kaunti. Pero ikaw ay magiging malaya. Dahil ang kaginhawaan ay hindi dumarating kapag lahat ng bagay ay tama. Dumating ito kapag akhir niya mong ginawa ang alam mong kailangang gawin. At ngayon gusto kong marinig mula sa'yo. Magkomento dito sa ibaba, naranasan mo na ba ang isang pag-uusap na nagbago ng lahat? O nararamdaman mo bang malapit na itong mangyari? Sabihin mo ang iyong kinikimkim. Sabihin mo ang alam mong kailangan mong sabihin. Ang espasyong ito ay para rin sa'yo. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa'yo, mag-iwan ng like.
Ganito natin naaabot ang mas maraming tao na nasa parehong lugar na pinanggalingan mo. At mag-subscribe ka na sa channel ngayon, marami pang direktang nilalaman, totoo, walang pagtatago. Magpapatuloy tayong magkasama. Hindi mo kailangan harapin ang anumang bagay ng mag-isa. Ngunit kailangan mong magdesisyon. At alam mo, dumating na ang oras.